Nakahinumdom pa mo atong pinakauna natong vlog nga nagtrending, mga choy, tungod sa ilang lami, affordable o grabe kasulit nga sizzling meals nga for only 99 pesos naa na kay usa ka sizzling dish with unlimited rice, unli gravy, unli sabaw sa balbakwa ug one free soft drink. Way lain kundi ang Sizzling sa Basak nga anaa nahimutang sa Basak, Lapu-Lapu City atbang ra jud sa Cebu Light. Open sila from 10 AM to 10 PM. Daghan sila gipang offer nga sizzling, choy, ug halos tanan amoa nang natilawan. Pero tungod kay naa sila bag-o sa ilang menu, atoa kining gibalikan. Before ta mukaon, choy, atoa usang lilion ang mga nausab sa ilahang kananan. Usa sa mga challenges nila kaniadto, choy, kay ang kakuwang sa ilang dining space tungod sa kadaghan sa tawo nga ningdagsa aron motilaw sa ilahang mga pagkaon. Halos taga-adlaw nga moagi ko dinhi, ang linya sa gawas pertinang taasa, hilabi nagpadung na gabii. Pero karon, choy, wala na juy problema tungod kay aduna nay dining space sa second floor ug ang third floor gibutangan na og atop ug mga ceiling fan aron goods ang ventilation ug dili alimuot. Bisan pa man sa mga improvement sa ilang kananan, still ang presyo sa ilang mga pagkaon, choy, nagpabilin nga 99 pesos lang ug ang lasa ug serving mao ra gihapon, abot kaya sa bulsa, pangmasa ug ang lasa perti gihapong lamia. Ang amo ang gi-order karong higayuna, choy, kay katong wala namo natilawi pag anhi namo kay dili available. Sama aning sizzling bangus ug sizzling grilled pork chop ug syempre ang bag-o sa ilang menu, kining sizzling burger steak ug kani pud untang sizzling sweet and sour fish fillet, pero sayang kay dili available. Mao ni ilang sizzling bangus, choy, with egg, spring onion, fried garlic ug ang sauce patis ug suka with white onion and lemon. Ang ako ang ganahan diri, choy, kay ang gravy naa ra sa imuhang tungod. Di na ka magbarog-barog, magdala-dala sa imong plato para mangayo. Diretso na lang ka og bubo sa imuhang plato. Mao kung trip nimo bahugan og gravy ning bangus, pwede ra jud kaayo, choy. Nice ang texture sa bangus, ang presentation okay sad kaayo, perfect kaayo pagkabutang ang rice with fried garlic on top ug syempre, choy, lami siya labi nag ipare sa sauce. Struggle lang jud kay ni kanon kay mabaw kag tangtang sa bukog, pero good siya, choy, ug mao nay favorite ni Master. Sunod kani na pong sizzling burger steak kay struggle man kayo tas bangus, ari na pud tas dali ra kanon, kanang diretso na lang hamon ba. First impression, choy, grabe, baga kayo tanaw ng patty, murag malaman jud ni ba, with mushroom on top and sliced veggies. Kabaw na mo namo, choy, ganahan kayo mi gravy ni Master, mao nang gisabaw na jud na namo sa patty. Grabe, murag di na ako ganahan mag-video aning orasa. Gigutom ko nagtan-aw. Diyos ko Lord. Quality kayo ang gravy, choy. Medyo lapot, balance ang saltiness and peppery. Grabe jud kamiti sa ilang burger steak, choy. Perting bagaa, perting dakua, murag kalimaon siguro ang patty sa Jollibee ani. Mao na ni by far akong pinaka-favorite sa ilang dish. Soft ang meat, dili gahi kaunon, dali ra kayo tunlon, choy, promise goods kaayo. Samtang gakaon, choy, ma-enjoy po ninyo ang presko nga hangin ug makakita mo mga eroplano nga manglanding, close view kay duol siya sa runway. Na-amaze pud mi, choy, kay naa sila libre nga sabaw, pero kaning sabaw dili basta-basta kay Sabaw kini sa balbakwa. Napay pakapin panit or tambok ba ni siya? Basta libre ka na, choy, og unlimited pa. Kanina pong sizzling grilled pork chop atong tilawan, choy, with spring onion, sliced veggies o gravy. Goods ra pud siya, choy, sakto ra ang kadak-on sa presyo, ang meat dili kayo gahi, dili pod humok, sakto lang nga makitkit. Careful lang sa bukog, choy, kay natabunan sa gravy, basig igkitkit nimo bukog dito imo nakuha. Wa ko magsulti nga ako to ha, pero ako jud dito, <laughs> choy. Gilamunan gislice pa nakog tarong himaniman bukog dito. <laughs> Tinanga pa ken. Grabe sa kahangol na mo gravy, murag kami man siguro nakahurot hapit aning usa ka pitsil, choy. Ah, pamatuod ka na nga lami jud ilang mga pagkaon o gravy. Samtang gakaon ta, mag shoutout sa ta sa atong mga chuyin nga followers. Shoutout nila Jennifer Lantaka, Prey Jenville, Zuzu, Cheese Sweet, Simple ug Andy Ibales Perdin. Mga chuy, og nangita mog kan-anan nga makatipid mog taman pero ang tiyan dili makuwangan, ari mo sa Sizzling sa Basak. Ang inyong ₱99, 3 minutes lang na sa scatter, pero diri naa na kay unlimited rice, unli gravy, unli sabaw sa balbakwa ug one free soft drink. Unsa pa man taon ninyo gihuwat, atak na dayon, chuy.